Kakainin nila. Ayan na nga't kumuha na siya. Tinawag ko na rin si Chan. Madalas yan kasi magingay kapag gutom na siya.
Pero sa totoo lang,
siya pa ng pinakamaarte. Tapos siya pa yung madalas na nahuhuli sa pag-ubos ng pagkain.
Minsan, inagaw pa ni Su at Chin yung pagkain niya.
sa tagal niyang kumain, Pabebe kasi eh. Ito naman si Su yung pinakamatakaw.
Dalok-dalok
oh. Tignan nyo, nalamon niya agad. At kung napansin nyo, nilagyan ko na siya ng tanda sa paa. Nakakalito na kasi kung sino si Chin at si Su. Halos magkamukha kasi sila.
Binigyan ko na rin si Chin.
Base bala magtampo siya haw. Eto at susubuan na lang kita. Tignan nyo kung paano niya ito lunukin. Paborito pa naman nila to. Tapos thigh part pa yung sa kanya.
Agoy ka namit-namit ah.
At pagkatapos niyang lunukin ay binigyan ko siya ulit. Kaya parang nabitin siya. Ari na naman si Su. Humihingi na naman siya oh.
Mukhang kukulangin na naman tayo ng pagkain na. Parang ubusin mo pa lahat ah.
O, tignan niyo tong si Chan. Hindi niya pa nakakain yung binigay ko kanina pa. Tapos si Chinatsu nakadalawa na. Na ano kaya man Chan?
Ang sarap-sarap pa naman ng pagkain nyo ngayon. Ako na lang siguro ang kakain nito ay.
Doon ka namin pretuho na oh. Pero totoo talagang masarap ang dagang bukid.
Nakatikim na ako isang beses.
Sinabihan kasi ako ng mga taga dito. Nasubukan ko raw. Parang manok lang daw yung lasa. Ay ti, sabi ko subukan ko eh. Ay baka sabihin nyo nakakadiri. Huwag kayong mag-alala at galing yan sa bukid. Dito kasi sa lugar namin, bawal ang maarte. Baka sabihin mo nakakadiri. Ikaw yung kainin ko gusto mo. Charot lang ah. Ito na naman si Chin oh.
Tumain na naman oh.
At tignan nyo kulay puti yung tae niya. Ganyan yung kulay ng tae nila kapag palaka, isda o daga yung pinapakain sa kanila. At halos walang amoy. Mas baho pa gani guro baba mo ay.
Charot lang.
Nangingitim kasi yung ipot nila kapag broiler na manok yung pinapakain namin sa kanila. Tapos sobrang baho pa. Kaya madalas isda na lang yung binibili namin. Tanawa si Chin oh. Sarap na sarap sa daga ba?
Teka namit ay.
Iba talaga kapag daga yung kinakain nila. Talagang makakarami sila. Nagbabalak na rin kami na magparami ng mga daga na nabibili sa pet shop. Yung kulay puti na daga ba? Mabilis lang daw kasi paramihin yon. Tsaka para hindi na rin kayo mahirapan na maghanap ng pagkain nila. Isa pa ay para makamenos din sa gastos. Sa takaw ba naman ng mga alaga namin? Ubos gid ang kwarta. Kaya susubukan namin magparami ng daga. Baka meron dyan sa bahay nyo. Ibigay nyo na lang sa amin nang mapakinabangan natin. Para mabawasan din yung mga peste sa kalibutan. Para happy lagi yung ating kwago. Itong si Chan talaga oh. Hindi pa rin niya kinain yung binigay ko. Kanina pa niya kinakagat-kagat. Ikaw na lang yung kagatin ko. Naman yung kinain nila. Baka di pa natunawan. Kaya siguro wala pa siyang gana. Pero tinatry niya rin lunukin, di ba? O di kaya masyadong malaki. Kaya ganyan. Pero sure ako, nakaya mo yan ah. Because I believe in you, Chan. O ayan na. Ti, siling ko gid. You made it. At dahil dyan, bigyan ng jacket, Chan. Pabebe si mo, kainin mo rin naman pala. Papansin ka lang ah. Ito na nga oh. Parang busog na yung dalawa.
Pero itong si Chin, kain ng kain oh. Walang kaarte-arte. Very good si mo ah.
Uy nga pala, may nagtatanong sa akin kung nakakalipad na raw ba sila. Ang sagot po ay medyo po. Pero dito lang po muna sa loob ng aming bahay. Delikado po kasi kapag sa labas. Baka kasi ay makalayo sila. O di kaya ay mahuli sila ng ibang tao. O di kaya ay huntingin sila.
At baka di na sila makabalik.
Marami pa naman dito nagbabaril ng mga ibon. Kaya delikado kung sa labas sila. Ayan na naman, baka sabihin nyo kinukulong namin sila. Mas okay na nga yung ligtas sila kaysa mapahamak sila sa labas. Hindi pa nila kasi kaya mabuhay sa labas. Kaya tama na yung pagmamarunong mo. Pukin ko ulo mo karon.
Charot lang.
Napakarami kasi nagmamarunong dito. Ay kanami tampaon na. Ang dami-dami silang sinasabi pero hindi naman nila naintindihan yung sinasabi nila. Parang hindi nag-iisip. Sinasabi nila they should be back in the wild. English English ka pa. Kung ikaw na lang kay balik ko sa wild. Kay do sapat ang itsura mo.
Charot lang.
Ambot sa inyo da. Sa mga gustong ibalik sila sa wild. Ito lang yung gusto kong sabihin sa inyo ah. They cannot live in the wild yet. Abaw English ba? Tama naman siguro yung English ko, no?
Bas iba-ibas nyo na naman ako haw.
Aba si Chan oh, kumakain na naman oh. Dako-dako pa. Very good si Chan ba? Nakarami na naman siya ngayon ah. Oh, tignan nyo oh. Nilamon niya lang yung ulo ng daga. Aba, ang takaw-takaw ba? Ay, busog na naman ang mga kwago ah. Eh, hindi ba kayo happy na buhay na buhay sila? Naligtas sila habang andito sila sa amin. Na mula sa pagkasisiw ay ganito na sila kalaki. Kung Hindi mo pa napapanood yung una nilang video ay panoorin mo na eh, para mas lalo mong maintindihan kung bakit sila andito sa amin. Kaya kaway-kaway dyan sa mga viewers natin na alam yung kwento tungkol sa kanila. Kaya maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta sa amin. Sana'y mabuhay pa kayo hanggat sa gusto nyo. At sa mga kontra sa amin, sumbaganin na lang ta. Charot lang. Kung kontra kayo ay Opinion nyo yan eh.
sige lang ah.
Wala na kaming magagawa dyan ah. Basta happy lang kami kasi napalaki namin sila ng mabuti. Basta happy-happy lang tayo ah. At sana happy rin tong mga Kwago na to. Na kahit papaano ay natulungan namin sila. Na nabigyan pa sila ng chance mabuhay. At naniniwala ako na may rason kung bakit sila napunta sa amin. Hindi sinasadya kundi itinadhana. Abaw kanami ah. Sana all destiny eh. Sa sunod sana, jowa naman itadhana sa akin. Para ako naman yung alagaan. Yung mga kasama ko habang buhay ba? Pwede ka ba? Charot lang. Kasi alam ko yung mga Kwago na to, iiwan din nila ako. Parang yung ginawa niya sa akin. Sakit-sakit gid niya. Biro lang ah. O tignan nyo sila oh. Happy-happy sila no. Nakaka-proud lang talaga na nabuhay namin sila. Akala ko nga dati, hindi sila magtatagal sa amin. Pero look at them now oh. They are so big na. Ang cute na nilang tignan. Kaya maraming salamat po sa inyo talaga. Kayong mga laging sumusubaybay sa amin. Isa rin po kayo sa rason kung bakit namin sila naaalagaan ng mabuti. Dahil sa suporta nyo, sa mga tips na binibigay nyo sa amin, sa mga idea sa pag-aalaga sa ibon. Marami po kami natututunan sa inyo. Damo gid nga salamat sa inyo. Te, hanggang dito na lang ah. Ingat kayo. Bye-bye.